Huwag mong ipagmalaki yung pera at pinag-aralan mo. Ang ipagmalaki mo yung mabuting ugali at respeto mo sa tao. Hindi dapat ipagmamalaki ang pera o pinag-aralan natin. Ang mga bagay na ito ay bunga ng ating pagsusumikap at pag-aaral at dapat nating maging thankful para dito. Ngunit ang tunay na halaga ng isang tao ay hindi nasusukat sa yaman o edukasyon lamang. Ang mga ito ay pansamantala at maaaring mawala. Sa halip, ang dapat nating ipagmalaki at itaguyod ay ang ating mabuting ugali at respeto sa kapwa-tao. Ito ang nagpapakita ng tunay na halaga ng isang individual. Ang pagiging mabait, mapagkumbaba, at marunong magmahal at magbigay respeto ay mas mahalaga kaysa anumang kayamanan. Kapag tayo ay may mabuting ugali at nagpapakita ng respeto sa iba, ito ay nagbubunga ng magandang relasyon at pagkakaibigan. Ito ay nagbibigay kasiyahan at kagalakan hindi lamang sa atin kundi pati na rin sa mga taong nakapaligid sa atin. So, huwag nating kalimutang maging mabuting tao sa kabila ng anumang tagumpay o yaman na ating mararating. Ito ang tunay na nagbibigay saysay sa ating buhay at nagpapabuti sa mundo sa paligid natin.